Good day mga kawiner, at for today's video ay nagdidilig muna ako sa aming bagong tanim na mga kamatis. At habang nagdidilig nga ay nagche-check na rin ako kung meron bang kumakain sa kanila. At bad news mga kawiner, dahil kakatanim pa nga lang nila ay unti-unti na silang nauubos. Wala stick talaga. Samantala, ito naman si Mrs. ay itatanim ang kanyang mga bagong seedling ng kangkong. At ito na nga, naghukay na si Mrs. para maumpisa na niyang mailibing, este, maitanim. Dagdag problema talaga mga kawiner na imbis ang halaman lang ang iyong iintindihin ay dumagdag pa tong mga insekto na hindi lang basta sumisira at kumakain kundi pumapatay rin sa aming mga halamang gulay. Kaya sumasakit talaga ang aming ulo sa kakahanap ng mga solusyon para matapos ang mga insekto na ito. Kaya mga kawiner, kung may alam kayo na pwedeng pampatay ng insekto ay pa-comment naman down below. Salamat! At amin pang napansin na ngayong masama ang panahon at laging umuulan ay mas lalong dumadami at mas nagiging agresibo ang mga insekto. Sabagay, bilang baguhan sa pagtatanim ng gulay, marami pa talaga kaming dapat matutunan lalo na sa pagsugpo ng mga insekto. Dahil sabi nga nila, life is a continuous learning. Wow, English yun ah. Charot. Na ang ibig sabihin sa Tagalog ay, ang buhay ay weather-weather lang. Charot. At eto namang aking asawa ay na-high blood na. Kaya nga hindi ko siya kinukulit. Ay baka mabato ako ng kanyang daladalang kalawit. Charot. At eto na pala ang ginawang hukay ng misis ko. Ay laki-lakihan natin ng konti para makapagtago ang mga alimango. Charot. At ilang sandali pa ang mga kangkong ay naitanim na. Sana tulad ng nauna, sila ay mas lumaki pa. Pagkatapos nga magtanim ay dito naman kami sa halo-halong basura, este, halo-halong dahon ng mga halaman pala. Ito ay eksperimento ng aking asawa. At tulad ng inyong nakikita, ito ay dapat nakababad sa tubig, magdamag. Kinabukasan nga, ang tubig naman nito ang siyang gagamitin pangdilig sa mga halaman. Sabi ng aking asawa ay marami daw itong sustansya. At ito ay base lang sa kanyang mga nakikita at wala namang masama kung ito'y susubukan, wala namang mawawala. At dahil nagkulay Milo na siya, pwede na sigurong inumin. Charot. At sa kabilang banda ay aking itinuloy ang paghuhukay. Malay mo, baka makita ko si Yamashita. Charot. At binubungkal ko muna ang lupa bago ito taniman. Para ito sa halaman na kapag maitanim, ang ugat ay hindi na mahirapang kumapit. Pero may alam ako na isang bagay na kapag kumapit, daig pa ang pandikit. Ito ay ang kabit. Charot! At habang kami nga ay nagtatanim, ito naman si Papa ay nag-harvest na. At kailangan ng harvestin ang naturang saba dahil tinitikman na ng uwak. Uwak din ang kalaban namin kapag ang bunga ay malapit ng anihin. Kaya kapag ang tanim mo ay namunga ay dapat alisto ka. Dahil kapag pabagal-bagal ka, abay balat na lang ang matitira. Kaya ang resulta, high blood ka na naman. Charot. At salamat ulit kay Lord, nakuha na namin ang kanyang biyaya. Salamat mga kawiner.